Anak, sigurado ka na ba sa desisyon mo?
Inay, huwag ka nang malungkot. Pag-usapan natin to, di ba? Aalis ako para sa ating pamilya. Para makatulong sa ating buhay.
Anak, mag-iingat ka dun ha. Pag di mo na kaya trabaho mo, umuwi ka na lang. Kahit di natin mabayaran yung utang natin kay Aling Marie.
Ate, ate, yung bilin ko sa'yo ay yung damit, yung pang makeup, yung pang pageant ko.
Naku, bunso, hayaan mo. Sa unang sweldo ko, yun agad ang bibilin ko para sa'yo.
Yay! Promise mo yan, ate, ha?
Catherine, nandiyan ang sundo mo!
O paano, inay? Itay, aalis na ho ako, ha? Joel, ikaw na munang bahala kila inay at itay, ha?
Opo, ate.
Anak, mag-iingat ka dun ha. Tumawag ka sa amin pagdating mo dun.
Paano anak, alam mo namang hindi kami makakasunod doon dahil alam mo naman nahilo kami sa aircon ng sasakyan. Basta mag-ingat ka na lang doon.
Opo, itay.
Nora? Nora! Ay nako, Catherine, mabuti na lang at naabutan pa kita. Papipirmahan ko lang sa itong ating kasunduan na sa darating na susunod na buwan ay maghuhulog ka na para dun sa inutang nyo para maka-abroad ka. Bale, dalawang taon nga pala iyon. Para di naman mahirapan sa paghuhulog. Kaya lang, limang porsyento ang tubo kada buwan. Hoy, Maring Nora!
O Aling Marie.
Nasaan na nga pala yung titulo ng lupa nyo? Akin na nga at pinakaprenda nyo yun sa akin. Baka may takbuhan ako nitong anak mo eh. Mahirap na.
Aling Marie, bakit ko naman ho gagawin sa inyo yun? Eh, napakalaki ng utang na loob namin sa inyo.
Naku, mahirap na. Nagsisiguro lang. O eto, pakipirmahan mo na ang ating kasunduan.
Tapos ikaw, Catherine, huwag kang papabola sa mga Arabo doon. Huwag kang tutulad sa mga kabaryo natin na uh, nag-abroad, umuwing buntes.
Final call for boarding. Final call for boarding.
Hello everyone, I would like to introduce Miss Catherine Lagran. She is our new employee here and will replace Cecil. Miss Jessica, help Catherine with her task.
Yes, Sir Robert. Don't worry. I can handle this.
O yan ka na naman, Jessica. Diyan ako natatakot sa mga salita mong yan. O sige, aalis muna ako at susundin ko muna si boss. Mukhang magche-check na ang branch natin.
Okay, sir. Bye! Hi, Catherine. I'm Jessica. Saan ka sa Pinas?
Sa Nueva Ecija, ikaw?
Sa Santa Maria, Bulacan ako. Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo dito. Halika, tuturo ko sa'yo yung trabaho mo.
Salamat ah.
My family and I are supposed to be in Jordan, but thank you for your slow service. They said our tickets are not paid.
How did that happen, ma'am?
I don't know. I sent money to your agency and then we can pay for our tickets. I will call the police. You scammer!
Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. Who is your travel agent?
Her name is Catherine Legrand. She is the one I spoke to.
Okay, ma'am. On behalf of Amira Travel and Tours, I would like to apologize.
You should fix that. Give me my money back.
Catherine! Are you ready? Mister Bayani is already here. Have you arranged the room in our presentation?
Yes, sir. Pakicheck po dyan sa files natin. Ihatid ko lang po ito mga paper naman ni Sir Rashid.
Asan ang files mo? Bakit cross to? Catherine, ano namang kapalpakan to? Kahapon, nagrereklamo yung kliyente. Tapos ngayon, ito?
Sir, buo po yung kanina, dinala ko yung laptop sa table nyo. Hindi ko po alam kung sino sumira ng presentation.
Pinagbibintangan mo ba ako sumira ng iyong files?
No, sir. I'm sorry. I will fix the presentation now.
Huwag kang matakot, Miss Catherine. Hindi naman ako ganun masamang tao. Pwede naman natin pag-usapan to eh, kung papayag ka lang sa gusto ko.
Sir! Nagpunta ako dito sa abroad para sa pamilya ko. Hindi ko po magagawa yung gusto nyo.
Hay nako, di pa rin talaga nagbabago yung Sir Robert na yan. Manyak talaga. Parehas pa naman natin Pinoy. Ano akala niya sa atin, mga babaeng mababang lipad? Matagal na ako nagtitimpi dyan eh. Ayoko lang mawala ng trabaho.
Jessica, anong gagawin ko? Baka pag-initan niya ako lalo pa nagsumbong ako.
Basta, lagi kang mag-iingat at huwag na huwag kang sasama sa kanya. At kung may papagawa man siya, tanungin mo kung related ito sa trabaho mo.
Miss Catherine, please follow me in my office now.
Why, sir?
Anong why, sir? Hindi naman kita tatawagin kung wala akong kailangan sa'yo.
Inay, bakit po kayo napatawag?
Hello, anak.
Bakit po kayo umiiyak?
Anak, yung tatay mo isinugod namin sa hospital ngayon. Inatake siya sa puso. At sabi ng doktor, kailangan niyang maoperahan sa madaling panahon.
Nay, gagawa po ako ng paraan dito. Huwag na kayong mag-alala. Malalagpasan din natin yung pagsubok na iyan.
Anak, pasensya ka na ha. Hindi na kami nakatulong sa iyo. Naging pabigat pa.
Kat, tawag ka ni Sir Robert.
Inay, huwag na kayong magsalita ng ganyan. May awa ang Diyos. Sige po, tawag na po ako ng boss ko.
Sige anak, mag-ingat ka. Bye.
Kaya mo yan, Kat. Dito lang ako, magsabi ka lang sa akin.
Please come in. Lock the door, please. I know you want something.
Sir, I just wanted to ask if I could get my salary in advance. Because my father needs it for his operation.
Let's talk about it later, Miss Catherine. Di ba sabi ko naman sa'yo, magsabi ka lang sa akin. Maging mabait ka lang sa akin, lahat ibibigay ko sa'yo.
Sir, tama na po. Kung noong unang pagbabastos niyo sa akin, ipinapalagpas ko. Pero ngayon, sumusobra na kayo. Kayo pa naman nakalahi namin nagagawa ng ganito? Sige, lumapit ka. Makakarating to sa boss natin.
Wag! Mag-usap tayo!
No, sir, don't do this to me! Nakiusap ako na mabuti sa inyo. Pero anong ginawa niyo? Binastos niyo ako. Ginagawa ko na mabuti yung trabaho ko. Pero anong ginagawa niyo? Palagi niyo ako hinahanapan ng mali para masunod yung gusto niyo.
What is this commotion, Mister Robert? Explain it.
I don't know, sir. Miss Catherine is just acting, looking for attention to raise her salary.
That's not true, sir. Sir Robert was lying. He wants to do something bad to me.
Yes, sir. Sir Robert did the same thing to me, but I just kept quiet.
Mister Robert, I am removing you from your job. You can leave my office now. Anak, nasan ba tayo? Kaninong bahay ito?
Nay, Tay, pasensya na at inilihim namin ni Joel ang sorpresang ito. Magmula ngayon, hindi na tayo magtitiis sa barong-barong na bahay. Dahil dito na tayo titira.
Talaga ba, anak? Dito na tayo titira?
Ate, salamat sa sakripisyo mo ah.
Wala yun. Makita ko lang kayo masaya. Okay na ako.